Ayun na naman.
Kaya na naman mga kabsat, support nyo na naman kami sa game namin dyan sa North Cotabato, guys.
Ayan, no? Yan, magkikita na naman kami ni paring PJ Simon.
Yun.
So yun mga kabsat, lagi po tayo mag-ingat at magpi-pray. God bless. Wait lang mga kabsat, andito pala kami sa bahay ni June. Yan o. Ito, teammate ko to nung ano pa kami.
Sanggol. Sanggol.
Sanggol. <laughs> Hindi, nung edad tayo doon? Mga 16 years old yun.
16. Sweet 16.
Ayun, napangasawa siya dito sa ano. Hindi na to, Kidapawan na to, di ba? At nagpakain siya. Ang misis niya. Ayan. Teammate ba kita bukas?
Ay, magkalaban tayo.
Sisikuhin ko to bukas. Ngayon mga kabsat, nagluto sila ng paborito kong ulam dito. Iba yung adobo nila rito. Ano, John?
Yan yung last nyo.
Anong tawag dito?
Humba.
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 Humba na adobo.
Yan yung last mo na tikim.
Humba na adobo. Sarap yan mga kabsat. Tapos mamaya, ito, yan oh. Ito naman, panga.
Ihaw na panga.
Ihaw na panga.
Native barbecue.
Kilawin. Oy, syempre, hindi mawawala ang ano dyan, durian. Tapos bisayang manok. Ito ang pinakamayaman na doktor daw dito. Yan. Bago maglaro bukas mga kabsat, eh syempre, salo-salo muna kami dito. Ganyan naman ang magkakaibigan, di ba? Ilan years kami hindi nakita ni June. Grabe ang tagal. Tapos ngayon, dati si June, ang payat nito. Kasi payat ko. Tignan mo naman ngayon, no? Payat pa rin naman siya. <laughs> So yun mga kabsat, kain muna tayo. Nabusog ako. Ito, nabusog din. Nabusog ka.
Oo.
Yan ang manager ko. Yan, ito. Kung ito milyonaryo, ito bilyonaryo. Yan.
May-ari ng Oh, may-ari ng KFC.
KFC. Ayan, oh, see?
Oh.
Mga kabsat, pinag-uusapan namin dito bukas. May maganda daw dito na waterfalls dito sa
Kidapawan.
Kidapawan. So yan, bukas pupuntahan natin yan. At ang pangalan ng waterfalls is Bunga, ano?
Bongolanon Falls. Bongolanon Falls.
Bongolanon Falls. Tama ba? Tausuban Falls. Yon, so Ilan, from dito ilang minutes yan?
Idol, Kagawad, 20.
20, 15.
20 minutes.
And 2 days.
And 2 days. <laughs> Paakyat. So bukas mga kabsat, makikita nyo, pupunta namin tong waterfalls na to. Napakaganda eh.
Musta ka na?
Sana samahan nyo ako bukas na dahil para pag nabisita kayo man dito sa ano, sa Kidapawan, eh pasyalan niyo na rin tong lugar na to, di ba? So yun. See you tomorrow sa waterfalls mga kabsat. Hi, good morning mga kabsat. At ito nga is papunta tayo ng Tausuvan.
Morning.
Tama?
Falls.
Tausuvan Falls.
Magpet.
Yun.
Maglanog-lanog me.
<laughs> Ay, si Tito Edo. Yun. Yung mga driver. Oh, kain naman kayo dyan, oh. Yun, oh.
Hello, good morning.
So ngayon mga kabsat, actually, <laughs> mamaya may game kami mamaya hapon.
Si yan ang may-ari ng sabihin nyo.
But,
Watch kayo, watch kayo.
Ituro mo yung may-ari ng falls.
request ko kay <laughs> Jun Tamayo kung may mga waterfalls dito.
Iko naman ng picture.
Dahil yan po yun ano eh, yan po yung gusto kong gawin, yung pupuntahan yung mga waterfalls mga kabsat. You know, yan ang isang ano, sa pangarap ko sa buhay is maikot or mapuntahan lahat ng waterfalls dito sa Pilipinas. So, 'di ba, pag sinabi yung waterfalls kasi eh, masarap puntahan yung mga yan. Tsaka nakakaano lang, parang amaze lang ako dahil
Relax.
Kilid lang.
hindi nauubusan ng tubig ang waterfalls. <laughs> Di ba? Dito naubusan waterfalls dito tubig, wala.
Wala. Ang waterfalls dito, pabaliktad ang tubig.
Mabait. <laughs> Hindi, yun waterfalls daw dito mga kabsat, sobrang lamig daw.
Ipakilala mo may-ari ng falls.
Oo.
So, tignan natin mamaya para makapagbabad tayo. From dito sa, anong lugar to?
Sa may Jollibee gani banda.
Kidapawan, di ba?
Kidapawan, ang waterfall sa Magpet.
Mga ilan oras yun?
Oo.
Wala naman.
Wala, wala.
Ano may daw kanang
Mga 25, 25, oh.
Minutes, mga 30, 25 to 30 minutes. Ganyan.
di ba na di ako?
So, tara, samahan nyo kami ngayon kabsat. Punta natin itong, ano pangalan ulit?
Tausuvan Falls.
Tausuvan Falls. Yun. God bless.
Magpet.
God bless sa inyo lahat mga kabsat. Saan na to, banda?
Bungulanon, Bungulanon.
Bunglanon.
Bungulanon.
Bungalon. Yun na yun. <laughs> Ano?
Bungulanon.
Bungalon. Guys, napakalamig dito. Grabe. Sarap. Parang ano ka eh, nasa Baguio ka rin eh, no? Papakita ko sa inyo ang view mga kabsat, ha. Ganda, oh. At dito muna kami magbe-breakfast. Ngayon, it's 7:30 in the morning. Solid dito, lamig. Sarap ng ano, tanawin. Woo! Di ba? Ito yung mga masasarap puntahan. Mga ganitong mga lugar. Yung tahimik. Tapos marami kang nakikita mga puno, sariwang hangin. Ganyan pag mga probinsya mga kabsat, di ba? Sarap, ang sarap ano, ang sarap puntahan. Kasi nga pag kunwari, pag nasa Manila ka na matagal, pag ganito naman yung uwi mo rin sa probinsya, eh, masarap talaga. Tapos may kasamang kape. Di ba, mga kabsat? So yun, ma'am, papunta pala kami dito mga kabsat sa waterfalls na... Anong pangalan ulit ng waterfalls? Sorry ah, lagi ko nakakalimutan. Tausuvan. Pagpapunta ka dito from Kidapawan, makikita mo yung Mount Apo. Tama, di ba? Yan yung next na pupuntahan namin mga kabsat, yung Mount Apo, dahil ano yan eh, hindi naman basta-basta kailangan puntahan yan eh. Kailangan may team ka, may mga kasama ka, tsaka pinaghahandaan yan. Sa mga 3 days ka doon, no? Mga 3 days, no? 3 days. Yan. Ay, mga kabsat, oh, ganda. Ang ganda ng view. Ito lang nagpasama, oh. <laughs> Tito Ed! Ng breakfast mga kabsat, at mula dito sa kakainan namin, 3 kilometers, nandun na yung waterfalls na pupuntahan natin. So, yun mga kabsat, kain muna kami. God bless sa inyo lahat. So ngayon mga kabsat, nandito na po tayo. Ayan oh, nakikita nyo naman, nababasa nyo. Mount Apo. Malapit na dito eh. So, Bongolanon. Yan, ito yung punta natin, yung waterfalls ng Bongolanon. Dito tayo. Ano, bababa tayo dito, di ba? Problema mga kabsat, sobrang lamig pala rito. Hindi ako <laughs> nasabihan, nakasando pa ako. At paano tayo maliligo sa waterfalls ngayon? Eh, sobrang lamig. Malamig, parang ano siya eh, parang Baguio style. Ganon, parang Baguio style dito. Ngayon, pababa na tayo ngayon sa waterfalls. Yan o, may mga bahay-bahay din dito mga kabsat. At naririnig ko na yun ano, yung tubig ng waterfalls. Yun na ba yung tubig ng waterfalls na yun? So, from sa daanan kung saan kami nagpark mga kabsat, malapit lang. Sarap tumira dito. Ito na. Narinig ko na. Sarap tumira dito dahil tahimik nga mga kabsat. Ako, mga ganito yung gusto kong ano eh. Pag magre-retire ako, mga ganitong lugar yung gusto kong titirhan. At ito na. Medyo dahan-dahan tayo mga kabsat dahil mabangin din.
Medyo madulas. Sapa. Ito na mga kabsat, tignan natin. Dito na tayo. Sarap dito.
May kayo amin dito eh. Oh, dito tayo.
Yan oh.
Eh,
Sarap mag-relax dito mga kabsat.
dito na kami sa
Oo mga kabsat, di ba? Solid, solid yan oh. Solid yung pagpunta natin dito sa North Cotabato, Kidapawan. From Kidapawan papunta rito is only 30 minutes. Napakaganda nitong place na to. Papansin nyo may mga cottage din dito na pwede nyo pagtambayan. Ano na pagpapalit mo sa Manila tsaka dito, kapsat, di ba? Dito na lang tayo. Ayun, tara, ligo muna tayo mga kapsat. Kanina, tapos tayo sa waterfalls. Ngayon, pupunta tayo ng Lake Agko.
Agko.
Luma na eh, nakalagay oh. So ito yung ano natin. Tara mga kapsat, puntahan natin to ha. Oh, pwede pa kayo bumili ng mga souvenir dito. Yan. Yan. Kami palang magandang puntahan dito no sa ano, sa North Cotabato na to diyan no.
North Cotabato. Baby.
So kanina sabi ko nga waterfalls tayo. Ngayon pupunta tayo dito sa lake.
Lake, lake.
Alam niyo mga kabsat, dito sa North Cotabato, maraming napupunta na waterfalls dito, di ba?
Marami.
Ay, ano yung napunta na kanina ay yung nadaanan natin, Paniki, ano yun?
Tau Paniki Falls.
Paniki Falls, di ba? Also, dito rin yung mapupuntahan ang Mount Apo.
Nasa paanan tayo, paanan ng Mount Apo.
Paano? So, pag ang ganda ng ano dito, sobrang lamig mga kabsat. Ang sobrang fresh ng ano, sobrang fresh nung hangin. So, pag gusto nyong naghanap kayo ng mga talagang
Relax.
pagbakasyonan or rest house, sa tingin ko pasok na pasok tong ano lugar dito sa Kidapawan, no? North Cotabato, North Cotabato.
Kidapawan. North Cotabato.
Sabi nila, magulo daw dito, pero sa akin, no, hindi ho totoo. Sobrang tahimik ko, sobrang linis ng daanan nila dito, sobrang tahimik, sobrang babait po ng mga tao. Yun mga kapsat, at ngayon pupuntahan natin tong lake.
Let's go.
May director ko.
Ganda rito ah.
Diba? Gustong gusto ko yung hangin mga kabsat dahil sobrang fresh, sobrang lamig.
Lamig.
Eh, Magdalena lang yung maingay. <laughs> May nagkakaraoke doon mga kabsat. So mga kabsat, no, napapansin nyo, umuusok yun sa likod natin. Hindi po <laughs> malamig yan. Yan po ay galing sa ano, sa ilalim, eh, mainit po yan. Actually, part na rin po to na sabi na pagtanong ko, part na to ng Mount Apo, no? So nakikita nyo yung ano, sulfur.
Sulfur.
Yun. Bigyan nyo mga kabsat. Mainit. Ang sabi nila dito, pwede ka daw magluto dito ng bulalo eh.
Yun.
Ayun nyo. Pwede ka maligo dito. Siguro maluluto ka mga kabsat pag naligo kayo dito. So ano dito? Thank you for your humble care in protecting and preserving Mount Apo. You are a true mountaineer. Yun, di ba? So ito yung tinatawag nilang Lake Agco. Tama, di ba? Lake Agco. Yan. First time ko makakita ng mga ganito, kabsat. Ngayon, dito nga, ito sa part na to malamig. Pero pag palapit ka dito, nararamdaman mo talaga ano, yung init. Kita niyo naman, no? Usok. Yun mga kabsat, nakikita niyo yung init na usok ngayon. At ngayon bababa tayo dito sa lake. Ito yung kung saan ka pwedeng maligo. Yan, kita niyo naman sobrang sarap, di ba mga kabsat? Imagine nyo, forest siya, tapos masarap. Paano ba explain to? Kasi ang sarap lang talaga sa pakiramdam mga kabsat na nandito ka sa gitna ng bundok. Tapos yun, oh, pwede kang maligo dito. Yan oh, si Tito Ed, oh.
Ayan o, pag may mga ganyan.
Mainit, Tito Ed, mainit.
Ayun, super init. Ito super init dito. Ito.
Oo nga, no, mainit siya.
Yung galing sa sulfur.
Sobrang init nito.
Ayan, dyan to.
Yung mga kabsat, oh, makikita nyo. Pwede mo ano, yung history nito, pwede mo sabihin?
Yung ano, yan ang sinasabi ng Lake Agco na kung saan ito ang sagradong lugar ng mga tribo. Kung may hihingin sila sa mga anito, ganon, so mag-offer sila something, tapos sabihin nila kung ano yung wish nila, then kinabukasan, balikan nila, ayan na.
Wish nila. Wow.
Ganon.
So para pag nag-wish pala ako na sana pumugi ako. Pwede, no?
Oo, sabihin mo na lang <laughs> dyan.
<laughs> Alam mo talaga, kabsat, no?
Ayan, John.
Yun, ano, yung init niya. Pwede kaya natin hawakan to? Na-try natin mahawakan. Sobrang init to. Hindi, pero may amoy siya eh.
Okay na. Hindi, ganun mo lang.
Parang, Oo nga eh. Pero ano yan,
Medicine lang ito. Usually yung mga turista dito nagaganyan, no?
pero okay lang yan sa ano, sa lungs. Okay, oh, so safe naman siya mga kabsat, di ba? Ito naman. Sa likod ko, pwede ka maligo. Pero pag likod ko naman dito, hindi ko alam kung pwede ka <laughs> maligo dito dahil maluluto ka dito.
Ay, pag mahulog ka dyan, hindi ka na maka...
Oh, pag nahulog daw ako dito, <laughs> baka hindi na daw ako makaahon. Kaya mga kabsat, oh.
Parang kumuloy na yan.
Wow! Muntik pa ako nahulog doon. <laughs> Kita nyo naman, no, mga kabsat, no? Nasa gitna tayo ng kabundukan. Tapos may ganito dito. Sarap! Natin yung init, kabsat, no? Meron doon kasing pipe papunta rito. At hahawakan natin kung gaano siya kainit. Tatry lang natin. Pahalo eh. Ayan, oh. Yung isa naman, ito medyo mainit na to eh. Ngayon, hawakan natin tong isa. Ayun lang. Yun lang. Pumula na agad oh, ang init. <laughs> Ang init naman nito. Hindi ko kaya. <laughs> Mainit, mainit. Para ano eh, nagkakape ka. Ganun kainit siya, mga kabsat. Mga kabsat, sobrang relax. Kasi kanina sa waterfalls, malamig yung tubig. Ngayon naman, dito naman sa lake, sobrang init. So parang nag-hot and cold ako. Ngayon, papunta na kami ng game ngayon. Pababa na kami ng Kidapawan. So yun, kita-kita tayo dyan mamaya sa laro. God bless.